Mapangahas ang puso ni Zeny Salawahan. Pag-ibig na nito si Elmer, ngunit umibig pa rin kay Luis. Si Ellen ang natakot sa kapangahasan ng kaibigan at naawa kay Elmer. Kay Ellen ibinaling ni Elmer ang nakatakdang pagpapakasal kay Zeny, ngunit nalambungan ng pagkabahala ang kanilang pagkakaunawaan nang matuklas nila ang malagim na sinapit ni Zeny. At walang kamalay-malay dito si Luis. Ano ang nasa likod ng masalimuot na mapangyayaring ito sa kanila? Pagbaba ni Ellen sa tricycle, nadatnan na niyang nakaparada sa tapat ng gate sa harapan ng bahay na pupuntahan ang stainless jeep na iyon. Natiyak niya, naroon na si Elmer. Pag-aari nito ang jeep ang pasaherong iyon. Kasintahan ito ng kanyang kaibigang si Zeny. Madalas siyang nakasasakay sa jeep na iyon, kaya kilalang kilala na niya. Umaga't hapon ay doon sila nakasakay ni Sen pagpasok sa trabaho sa pamamasada ni Elmer. Nakagalak kay Ellen ang kaalamang naroon na si Elmer. Nagpaaliwalas na lalo iyon sa maamo niyang mukha na nag-aangkin ng mabibilog at maiitim na mga mata, tamang tangos ng ilong at mga labing tila laging nakangiti. Ang pantay balikat niyang unat na buhok ay hinapit lang ng ponytails, kaya lantad ang bilugan niyang leeg na liit na matatag na dala ng pantay na mga balikat. Nakapantalong maong si Ellen, flat rubber shoes na puti at checkered na unisex polo. Ang kombinasyon ng pagka-checkered ng suot niyang damit ay kagat sa morena niyang kutis. Bumagay. Ibinagay ni Ellen ang kasuotan sa kanilang lakad ni Sen at Elmer. Ngunit bumagay din iyon sa slim figure niyang may taas na five five. Nakasabit sa balikat niyang shoulder bag. Nasa kasariwaan ang angking alindog ni Ellen. Sa edad na twenty-four, pagkapasok ni Ellen sa gate, inalis muna niya sa mga mata ang suot na sunglasses. Kaya nakilala agad siya ni Aling Chayong, ina ng kaibigan, na nasa may tagilirang harapan ng bahay at nagsisilong na ng mga damit na sampayan. Magandang hapon ho, nakangiting pagbibigay galang ni Ellen sa matanda. Ikaw pala, Ellen, magandang hapon naman. Pumanhik ka na at nariyan na si Elmer. May lakad daw yata kayo ni Sen. Oh, isinasama ho nila ako ni Elmer sa Divisoria. Nilampasan niya doon ang matanda. Style bungalow ang bahay ni Sen. Hindi kalakihan. Ang makipot na balkon sa gawing kaliwang harapan ay ginawang pinaka-terrace. Mababa lang ang hagdan, may limang baitang. Sa nakapaligid na pansamanong bato ay nakapalamuti ang namumulaklak ng ilang piraso ng mga rose. Naroon ang garden set na pahingahan. Pagpanhik ni Ellen ay bigla siyang natigil sa balkon. Nawala ang galak niya sa mukha, ang ngiti sa mga labi. Hindi na naituloy ang pagpasok sa loob.
Ibungad sa pinto ang bahagyang nakaawang ang pinto ay hindi siya nakalapit. Sa narinig niyang pag-uusap sa loob ng receiving room, tila hindi siya kailangang mapansin muna ni Sen at Elmer. Kaya umurong lang siya sa isang kubli doon. Anong itinatago mo sa sulat na hindi mo maipabasa sa akin? Galit na usig ni Elmer. Hindi ko pa nga nababasa. Bakit pakikialaman mo na? Galit din si Sen. Bakit hindi mo basahin sa harap ko? Pakialam mo. May karapatan akong makialam dyan, Sen. Magiging asawa mo na ako. Hindi nakaimik si Sen. Anong gusto mong itago sa akin sa sulat na yan, Sen? Wala. Bakit hindi mo maipabasa? Ang kulit mo, Elmer. At yung package na yun, ano ibig sabihin yan? Sinong Poncio Pilatong Luis de la Peña ang nagpadala sa'yo niyan? Hindik si Ellen sa narinig. Kinabahan na nga ba siya kaninang marinig ang pag-uusap ng dalawa tungkol sa sulat? Kilala niya kung sino sa kaibigan si Sen na binanggit ng pangalan ni Elmer. Saka lang niya naliliwanagan ng husto ang pinagkakagalitan ng dalawa. Kinabahan na si Ellen nang mauwi sa lalong di pagkakaunawaan ang pag-uusap na yun ni Elmer at Sen tungkol kay Luis. Sen, kinakasal na tayo kaya kinukonsidera kong mag-asawa na tayo. Ani Elmer na tila nagpapaliwanag sa mababang tinig. Kaya inaakala kong wala na tayong dapat pang ipaglihim sa isa't isa. Iyang pagtanggap mo ng sulat at mga regalo sa ibang lalaki ay inaakala kong hindi na dapat. Iba na ang magiging kahulugan niyan sa akin. Magkaroon na yan ng ibang kulay. Naiintindihan mo ba ang ibig kong sabihin? Aywan, paasik na sagot ni Senny. One plus one lang ito kumbaga, Senny. Ang daling intindihin. Kahit one minus one pa yan, Elmer, ikaw ang hindi makaintindi sa akin eh. Diyos ko, ako pa ang hindi makaintindi. Bumuntong hininga si Elmer. Sige nga, bahala ka na. Ituloy mo na ang pag-ayak mo at nang makalakad na tayo pagdating ni Ellen. Hindi na lang tayo tutuloy, Elmer. Senny! Si Ellen may nabigla rin sa pagiging pasya ng kaibigan. Hindi importante sa kanya ang lakad na iyon. Sasamahan nga lang niya ang dalawa. Pero parang ibig niyang mainis kay Senny kung tototohanin nito ang sinabi. Wala na ako sa kondisyong lumakad pa, Elmer. Pagmamatigas ni Senny. Ano ka ba? Para kang bata. Hindi bale na kung parang bata ako. Humanap ka na lang ibang mapapangasawa mo kung gusto mo. Yung hindi parang bata. Tingnan mo yung mga salita mo. Kaya nga palitan mo na ako. Si Ellen ang nanliliit sa pagsagot-sagot ni Sen sa kasintahan. Natatapangan siya sa mga salita ng kaibigan. Nakaramdam tuloy siya ng pagkaawa kay Elmer. Nasa pagkapatdang yun si Ellen sa balkon nang abutan pa siya raw ni Aling Chayo. Hampol ng mga kamay ng matanda sa dibdib ang mga damit na isinilong. Abay, nariyan ka pa pala, Ellen. Bakit hindi ka pa tumuloy sa loob? Pasok na. Dito na lang ho muna ako. Hindi tuloy siya makapagkaila sa pagkagulat sa matanda. Naupo na lang siya sa garden seat. Sen, tawag ni Aling Chayon sa anak pagpasok ng pintuan. Narito na si Ellen, papasukin mo nga. Nawala sa pintuan ang pumasok ng matanda. Ang pumalit ay si Senny.
Magkakasing edad sila ng kaibigan. Magkasing taas at magkasing katawan. Maputi ito kaysa kanya, kaya kagat na kagat sa balat ang kulay na suot na light yellow blouse at dark blue na palda. Bagay sa habang mukha ni Zeny ang ayos ng kulot na buhok na naka-fly away sa magkabilang balikat. Smiling face din tulad niyang mukha ng dalaga, ngunit hindi sa pagkakataong iyon. Hindi nakapagkaila sa kanya ang dinadalang bigat sa kalooban ni Zeny. Bahagya na itong mangiti pagkakita sa kanya. Konsumido ang mukha, bugnot. Halika rin sa loob, Ellen. Huwag na, tanggi niya. Mas presko ang hangin dito. Sige, tuloy mo na ang pag-ayos mo at hihintayin ko na lang kayo rito ni Elmer. Hindi umalis sa pintuan si Zeny. Nagbuntong hininga. Lumingon sa loob, parang tinignan lang doon si Elmer. Pagbalik ng tingin sa kanya, nagtuloy na itong lumabas ng balkon at lumapit sa kanya at naupo. Pasensya ka na, Ellen. Bakit? Pagkukunwari niya, hindi na lang muna tayo tutuloy sa ating lakad. Sabi at ang pagdadahilan, bigla kasing sumama ang pakiramdam ko. Zeny, nabalingan nila sa pintuan si Elmer. May taas na five eleven ang binata. Malapad ang sukom ng katawang pitis ang bewang sa suot na pantalong maong. Nakatake ng polong pulang sunog ang kulay. Nakamukas sila brown leather shoes na bagong shine. Sila ang magkabalat ni Elmer. Parehong kayumanggi. Masunog nga lang ang binata dahil madalas naiinitan sa pamamasada. Kaya sa tipo ng haba ang mukha ay parang isang bumbay ang dating. Pati pagiging balbasarado. Parang sa isang dalaga ang mga mata ni Elmer. Mapungay, kaya mapangakit. Ngunit sa pagkakataon ay parang tumalim ang mga matang iyon ng binata. Sandaling umilap ang tingin sa kanya. Parang napapahiya. Hindi agad ito nakalapit sa kanila. Sinabi ko na kay Ellen, hindi na muna tayo tutuloy sa ating lakad, Elmer. Parang anumang walang sabi ni Zeny. Hindi ka nahihiya sa kanya. Iginiyak natin siya pagkatapos. Hindi bale, Elmer. Sagot agad ni Ellen sa pagkapahiya ng binata. Okay lang, wala kayong dapat ipag-alala ni Sen sa akin. Saka siya tumawa. Tumalim ang tingin ni Elmer sa kasintahan. Nagkunwari naman si Sen na hindi pansin ng binata. Nagtuloy lumabas si Elmer. Halata ang tinitimping galit sa kalooban sa pagtatagis ng mga bagal. Sa tabing hagdan lumapit. Hindi sa kanilang magkaibigan. Naghahabol lang tayo ng panahon, sabi. Masama nga ang pakiramdam ko, Elmer. Nakatigasan ng talaga ni Zeny ang pagsisinungaling. Bahala ka. Hindi tumitingin sa kanila si Elmer. Sa pagsasagutan ng magkasintahan, si Ellen ang nakakaramdam ng pagkaasiwa, ng pagkapahiya. Ibig-ibig na niyang magpaalam para kasi bigla siyang na out of place sa dalawa. Tumayo si Zeny. Halika muna rin sa loob, Ellen. Doon nakakita ng pagkakataong magpaalam si Ellen sa dalawa. Huwag na, Zeny. Sinabayan ni Ellen ang tayo. Hindi na rin lang tayo matutuloy. Uuwi na lang ako. Hangad niyang bigyan ng pagkakataong makapag-usap pa ang magkasintahan para magkasundo. Magkaunawaan. Sige, inihatid siya ng kaibigan sa tabi ng hagdan. Nalapit sila kay Elmer. Uuwi na ako, Elmer. Pagpapaalam din ni Ellen sa binata. Sige, Ellen, sorry ha. Nakakahiya sa'yo. Hindi tayo natuloy. Pagdidiskargo ni Elmer. Hindi bale, next time na lang. Pagwawalang bahala niya kunwari.
Pagkapanaog ni Ellen, hindi na lang siya lumingon sa mga iniwan sa balkon. Hindi kay Elmer niya gusto magpahalata ng pabigat ng kalooban, kundi sa kaibigan, kay Zeny, sa hindi pagkatuloy ng kanilang lakad. Sa Divisoria nga lang ang punta nila. Napasasama sa kanya si Zeny na mamili ng mga gamit sa tatahin nilang trahe de boda nito. Como pareho silang mananahi sa pinapasukang garment factory sa may Valenzuela, yan ang naging pangahas ng kaibigan na sila na lamang ang yumari ng isusuot nitong damit pangkasal.